Bagong araw na naman para sa panibagong karanasan at kaalaman. Hello mga ma'am and sir, this is Sir Paul T V at for today's vlog nga ay nagkaroon kami ng seminar sa office. At ngayong araw din yung unang dinner out namin ngayong taon kasama ang M-Hub Family. Pero ang matindi dito ay nagbunutan ng A T M card kung sino yung magbabayad sa mga kakainin namin. Kaya tara, samahan niyo ko. Maaga nga akong nagising ngayong araw para pumasok sa office para sa aming seminar workshop. Hindi naman ganun kalayuan yung office dito sa bahay kaya mabilis lang tayo nakadating agad at sa tamang oras. Isang workshop nga yung pinrepare nila dito para sa mga employees sa mga need na i-prioritize this year. And ang kagandahan dito, hindi lang to work-related seminar kundi isang panibagong kaalaman naman para sa magiging desisyon natin sa buhay. At dahil Monday nga ngayon eh, inumpisan namin sa devotion. We have to start the week by honoring God first. This is a blessings also, hindi lang sa mga employees at syempre para sa business. Isang takeaway ko nga din dito yung Bible verse na Proverbs chapter three verse five and six. Sabi nga dito, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him and He will make your path straight. Napakatindi ng Bible verse, di ba? Napakadali pang intindihin kasi doon pa lang malalaman mo na na kailangan mo lang daw magtiwala sa Kanya at huwag sa sarili mong alam. From this seminar, we also learn what is needed to prioritize this year. Ano ba yung mga dapat mong gawin ngayong year na to? At ano ba yung plano mo? That's the question, di ba? Ang dali lang pero napakahirap sagutin. You have to list down on your own notes kung saan mas magiging productive yung mga araw mo. At kung ano ba yung mga dapat mong ma-accomplish this year at yung mga priority mo na kung saan mag-grow at magbe-benefit ka. With that, you can already forecast kung ano na yung mga possible na magaganda at hindi magandang mangyari this year. At sana may natutunan ka sa video natin. Anyway, after nga nyan eh, kinagabihan nga eh, nagkaroon kami ng dinner at kwentuhan kasama yung M-Hub family. Dito lang yan sa Dish and That sa may Saint Jude sa San Fernando, Pampanga. And by the way mga ma'am and sir, pakicomment mo naman dyan sa baba kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot yung video natin. Nagpa-reserve nga dito yung kasama ko para sa dinner namin ngayong araw dahil sa dinami-dami ng na-check namin eh dito kami umabot dahil halos puno na yung mga ibang resto dito sa San Fernando. Maganda nga dito at dahil napaka-class tignan kaya pwedeng pwede sa mga business meeting or company meetings. Eto na nga, dumadating na yung iba nating kasama dahil nga ito yung unang labas namin ng team para sa taon na to. Kasama nga din natin dyan sa dinner natin yung owner ng Better Home P H at ng Smart Buy. At syempre, di din mawawala yung owner ng Quio Company. Habang wala pa nga yung iba ay napagdesisyonan namin na mag-order na. Dito pa lang sa menu nila ay marami ka ng pagpipilian. Sa pangalan pa lang ay mukhang masarap na. Kaya naman napagdesisyonan ng lahat kung sino ba yung magbabayad sa kakainin namin ngayong araw. Kaya naman nagsuggest na si Bro Jason na magbubunutan na nga lang daw ng A T M card kung sino yung magbabayad sa kakainin namin. Isang challenge na naman to para sa lahat pero syempre in-exclusive lang namin ito sa tatlong company na nag-celebrate ng mga anniversary nila last year. At soon syempre magiging kasali na ulit tayo dyan. At syempre bago kumain, eh nakaugalian na namin na mag-pray muna. Dahil nga isa tong blessings kay Lord na dapat ipagpasalamat. At syempre mga blessings din na kung saan may kanya-kanya kaming mga tagumpay na nakamit.
Anyway, sobrang dami nga ng in-order namin dahil nga bawal mabitin sa pagkain ngayong gabi. Sobrang dalang na rin kasi kami lumabas na magkakasama at kumpleto kaya naman sinusulit na namin yung gabing to. Dahil sobrang busy na rin sa mga businesses at work yung iba. At eto na nga yung exciting part dito na kung saan pagkatapos namin mabusog ay i-reveal ko na kung magkano yung kinain namin at sino yung magbabayad dito. Nagsisilitawan na nga yung mga kulay blue na mga card ng mga kaibigan nating mga C E O. At eto na nga si Kuya eh, tinipon na yung mga card at bubunot na ng maswerteng magbabayad dito. I-check natin kung sino.
B D O, B D O, Visa, Jason.
At eto na nga si Jason na yung nabunot para sa ating maswerteng magbabayad dito. Kaya naman silang dalawa na ni Kuya Jit ang nagbayad. Kaya naman salamat, Smart Buy! After nga nyan, eh magko-coffee nga daw muna kami dito sa Tom and Tom's. Pero syempre, tinake out ko muna yung mga natirang pagkain dito. Sayang naman kasi. Pagkatapos ko nga ma-safety yung take out natin, eh pumasok na agad ako dito sa Tom and Tom's Coffee. Habang wala nga ako kanina, eh napagdesisyonan nila na magbunutan na naman daw ng A T M card para sa magbabayad ng coffee namin. Syempre, shoutout muna natin yung Smart Buy na naglibre kanina sa dinner namin. Pumili na nga ako ng iinumin at syempre yung usual na gusto ko talaga ay yung hot chocolate. Medyo di kasi ako fan ng mga frap drinks kaya mas trip ko yung mainit. Eto na nga, the moment of truth, kinausap na nga namin yung cashier dito para bubunutin niya kung sino yung maswerteng magbabayad ng drinks namin. At walang iba kundi si
Sir Jojit D. Pineda. Nanalo mo sa raffle.
another C E O ng Smart Buy ang magbabayad ng drinks namin. Pagkatapos nga ng bunutan, eh, naghanap muna kami ng spot na relaxing kung saan mas magiging maganda yung kwentuhan naming lahat. First time ko lang din dito sa Tom and Tom's na mag-coffee kaya habang nililibot nga namin yung area, eh napansin ko eh maganda pala dito dahil meron silang alfresco area na kung saan kung ayaw mong magpa-aircon sa loob, eh pwede ka dito. Eto na nga, after fifteen minutes of waiting at dumating na nga yung order naming mga frap and hot drinks. Siyempre, tayo mga Pilipino, hindi na mawawala dyan yung pag-my day or pag-picture natin sa mga kinakain or iniinom natin. Para sa akin kasi, tinatawag siyang my day dahil ito yung nagpapaganda ng araw natin. Kasi nga, it made our day very special. Pinag-usapan nga namin dito yung susunod na magiging outing namin at yung mga magandang experience namin last year. After nga ng magagandang kwentuhan namin, eh pauwi na nga rin kami dahil medyo oras na. Kaya mga ma'am and sir, bago matapos yung video na to, huwag mong kalimutan i-follow, like and share yung mga videos natin. Isang malaking tulong na rin to para sa page ko. Maraming salamat sa panonood. Paalam!